Si Paul Alexander, ipinanganak noong nineteen forty-six. Isang panahon kung saan ang polio ay isang malaking banta sa kalusugan ng mga bata. Ang kanyang mga magulang ay puno ng pag-asa at pangarap para sa kanilang bagong silang na anak. Isang ordinaryong bata, punong-puno ng pangarap, mahilig siyang maglaro sa labas, tumakbo sa mga damuhan at maglaro ng taguan kasama ang kanyang mga kaibigan. Ang kanyang mga mata ay puno ng kagalakan at pag-asa. Anim na taong gulang siya noon nang biglang magbago ang lahat. Isang araw, habang naglalaro siya sa parke, bigla na lamang siyang nanghina at hindi na makagalaw. Ang kanyang mga magulang ay labis na nag-alala. Tinamaan si Paul ng polio, isang sakit na umaatake sa mga kalamnan at nagdudulot ng matinding panghihina. Ang kanyang mga magulang ay dali-daling dinala siya sa ospital, umaasang may magagawa ang mga doktor. Nahirapan siyang huminga, parang pinipiga ang kanyang baga. Ang bawat paghinga ay tila isang malaking pagsubok. Ang kanyang mga magulang ay labis na nag-aalala at hindi alam kung ano ang gagawin. Dali-dali siyang dinala sa ospital at inilagay sa isang malaking bakal na parang kahon. Ang tawag dito ay iron lung. Ang iron lung ay isang aparato na tumutulong sa mga batang may polio na makahinga. Doon na siya humihinga, kumakain, at natutulog. Ang kanyang buhay ay umikot na lamang sa loob ng iron lung. Ang bawat araw ay isang pakikibaka para kay Paul at sa kanyang pamilya. Ang iron lung na ang naging mundo ni Paul. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi nawala ang kanyang pag-asa. Patuloy siyang lumaban at naghangad ng mas magandang bukas. Madilim at malamig sa loob ng iron lung. Ang bawat hinga ay isang pakikibaka, isang paalala ng kanyang kalagayan. Sa kabila ng lahat, may maliit na salamin kung saan nakikita niya ang mundo sa labas, mundong hindi niya mapuntahan. Ang salamin na ito ang kanyang bintana sa isang buhay na tila napakalayo. May maliit na salamin kung saan nakikita niya ang mundo sa labas, mundong hindi niya mapuntahan. Sa kabila ng kanyang kalagayan, hindi sumuko si Paul. Ang kanyang determinasyon ay parang apoy na hindi mapapatay. Pero hindi sumuko si Paul. Kahit nakakulong sa bakal na baga, pinilit niyang mamuhay ng normal. Ang bawat araw ay isang bagong hamon, ngunit hindi siya nagpatinag. Kahit nakakulong sa bakal na baga, pinilit niyang mamuhay ng normal. Natuto siyang magbasa at magsulat, mga bagay na nagbibigay sa kanya ng kalayaan sa kabila ng kanyang pisikal na limitasyon. Natuto siyang magbasa at magsulat. Ang mga libro at kuwaderno ay naging kanyang mga kaibigan, mga kasama sa kanyang paglalakbay. Nakikinig siya sa radyo at nanonood ng telebisyon. Ang mga tunog at imahe mula sa labas ay nagbibigay sa kanya ng koneksyon sa mundo. Naging inspirasyon niya ang ibang mga pasyente. Ang kanilang mga kuwento ng tapang at pag-asa ay nagbigay sa kanya ng lakas. Kahit mahirap, hindi nawala ang kanyang sigla at pag-asa. Ang kanyang kwento ay isang paalala na sa kabila ng mga pagsubok, ang pag-asa at determinasyon ay maaring magdala ng liwanag sa pinakamadilim na mga sandali.
Sa tulong ng kanyang pamilya at mga doktor, unti-unting natuto si Paul na mabuhay kasama ang iron lung. Natuto siyang kontrolin ang makina gamit ang kanyang bibig. Hindi naging hadlang ang kanyang kalagayan para makapag-aral. Nag-aral si Paul sa bahay. Naging matalinong estudyante. Nang lumaki, nakatapos siya ng high school at nag-aral pa ng abogasya. Noong nineteen eighty-four, naging ganap na abogado si Paul Alexander. Isang tagumpay na hindi inasahan ng marami, patunay na walang imposible sa taong may determinasyon. Patuloy na nagtrabaho si Paul bilang abogado. Ipinaglaban niya ang karapatan ng mga taong may kapansanan. Naging boses siya ng mga taong hindi marinig. Si Paul Alexander ay isang inspirasyon sa ating lahat. Sa kabila ng kanyang kalagayan, hindi siya nawala ng pag-asa. Sa loob ng maraming taon, siya ay nanatiling matatag at patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. Patunay na kaya nating malampasan ang anumang pagsubok kung hindi tayo susuko. Ang kanyang determinasyon ay nagbigay ng pag-asa sa marami na kahit gaano kahirap ang sitwasyon, may pag-asa pa rin. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang lakas ng isang tao ay hindi nakikita sa kanyang katawan. Ito ay nasa kanyang puso at isipan, sa kanyang kakayahang magtiwala sa sarili at sa kanyang pananampalataya. Ang tunay na lakas ay nasa ating kalooban, sa ating tiwala sa sarili at sa Diyos. Sa bawat hakbang na kanyang ginawa, ipinakita ni Paul na ang buhay ay puno ng pag-asa at inspirasyon, basta tayo ay may pananampalataya at determinasyon.